Ang sikreto sa pagtulong sa isang pitumpu taong gulang na lalaki na magkaroon ng nababaluktot na mga buto at kasukasuan.
Magandang balita para sa mga taong may panga- pananakit ng buto at kasukasuhan, pananakit ng tuhod, pamamanhid, ang mga binti at ang braso, pagkabulok ang kasukasuhan at ang arthritis. Ang mga gumagamit ng maraming produkto at hindi epektibo.
Grabe! Nakakatuwa talaga ang DigoSure Milk, ang aking tagapagligtas. Pagkatapos lamang ng isang buwan ng paggamit, wala na akong sakit sa likod. Maliksi na ang aking mga kamay at paa. At nakakagalaw na ako ng komportable.
Hanggang ngayon, namangha pa rin ako sa kahangahangang bisa ng DigoSure. I think this DigoSure milk is number one. Wala na sigurong ibang gatas na parehong masarap at mabisa tulad nitong gatas. Hindi mataba, diabetic. Kahit na ang cardiovascular ay maaari ding gamitin ito.
Ngayon pa man matagumpay ng pananaliksik ng mga scientifico ng DigoSure Super Nutritious Bone Joint Milk na gumagamit ng one hundred percent vegetable protein source and active ingredients of dough of five Luxin and Acumin F upang tumutulong sumipsip direkta sa kasukasuhan upang mabaliw ang sakit at mabilis ang mga calcium supplementation at maiwasan ang osteoporosis at pananakit ng inyong kasukasuhan at palakasin ang iyong mga buto.
Oh, I love it! Sampung araw ko palang ginagamit ang DigoSure ay gumaan na ang pakiramdam ko at nabawasan na ang mga sakit na nararamdaman ko. Ang aking mga kamay ay mas mabuti na ngayon at nakapagtrabaho na ako ng normal nang walang nararamdamang sakit.
Kehidupan saya indah sekarang kerana saya tidak lagi mengalami sakit sendi. Terima kasih DigoSure. DigoSure hebat. Saya boleh berjalan dan bekerja seperti biasa sekarang.
After consuming three to five cans of DigoSure milk, you will feel the effects such as relieved joint pain, healthier body, improved sleep, and easy movement.
Maraming salamat, DigoSure. Salamat sa pagtulong sa akin na mamuhay ng mas malusog, mas masaya. Salamat, DigoSure, sa pagsama sa akin, sa pagtulong sa akin na hindi na ako malungkot. Sobrang saya ang aking pakiramdam dahil ito ay isang makabuluhang regalo at pagmamahal at pangangalaga ng aking mga anak. Maraming maraming salamat, DigoSure. Anak, salamat. Hmm, napakasarap. Maraming salamat.